For today's video, nandito na ako sa bagong project, guys. Bundok na bundok, guys. Maghanap kami ng magugulay, guys. Dito kami sa San Jose del Monte, Bulacan. Ito guys, yung area na yan. Gagawin namin to. 90 hectares. Wala kayong ahas dito. Sawa ba? Kuha kami ng ano, labong. Wala na kami makain, guys. Kaya like and share na kayo sa aking video na ito. <laughs> Para kami mga sundalong gutom dito, guys. Sundalong gutom. Wala kayong ano dito. Silo kaya tayo ng ano dito, bayawak. Tama pa, may drum pala dyan, oh. Alam ko yung ano eh. Oo nga. Eh, mga bituka ng ano. Oh my goodness. Ah. Dahan-dahan lang guys, ah. Baka dito na kami sa ilalim ng kawayan. Oh my goodness. Ay, sus, ano. Katakot naman yung lugar. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Makikiraan lang po. Pinapuno ng kawayan guys. Wala naman labong. Wala labong. Ah.
Kala ko labong.
Ito,
Wala kaming makuhang labong guys. Ampalaya na lang.
ito mga bago dito. Aray!
Balansuri yan.
Ha?
Balansuri.
Tawag sa inyo?
Balansuri.
Walang suli.
Balansuri.
Aray!
<laughs>
Makapit eh. Ito, dami yung palaya, no?
Saan?
Harap ko, ang dami. Dami ng palaya.
Bunga? Dahon pala eh.
Dahon pala yung kaya lagay sa munggo.
Oo nga. Kukuha din ako.
Paka.
Damihan mo. Hihingi lang ako sa'yo ng konti.
Aray, aray. Kalmot-kalmot ka lang, oh.
<laughs> Kalot-kalmot.
Ang iba nga to, may mga bunga.
Oh.
Kinukuha nila. Dahon na ito naman itong ginano eh.
Oo nga, bunga. Ito guys, oh, ampalaya. Kukuha din ako.
Ang dami.
Haluan ng munggo, munggo at saka yung ano, chicharong baboy.
Chicharon. Yun. Tapos lagyan ng nor.
Nur.
May nor yun, 4 cubes.
Bango mo na, naligo ka na?
Oh, mabango talaga yun. Kagabi pa ako naligo.
Hindi wow.
<laughs>
Inamoy ka na sa chicks mo.
Inamoy ng
Doon oh, marami oh.
Ha?
Saging. Doon oh.
Saan?
Doon oh.
Kaso lang ano, malayo. Maano tayo? Maapakan natin yung iba. Ang dami-dami oh. Parang tao lang yan eh. Pag maapakan mo, masasaktan.
Hindi wow. What?
<laughs> Umugot.
Ugot pa more.
<laughs> Hugot. O, kumuha ka na ng gusto mong gulay.
Buti pa ang gulay na kukuha.
Pero yung pagmamahal.
Pero yung pagmamahal ng isang tao,
<laughs>
mahirap. Meron naman, nagmamahal ka, hindi ka naman mahal.
Yun lang. <laughs> Uusok na yung puwit mo.
Oo.
Hindi ka pa sinagot.
Kahit magpakamatay ka pa sa harapan,
<laughs> Pakamatay talaga.
pag ayaw sa'yo,
<laughs>
wala kang magagawa.
Kaya maggulay na lang, no?
Buti pa ang ano, ampalaya, hindi makatanggi.
Para buti pa ang palaya kahit ligaw lang matatagpuan mo pa.
Kahit mapait man siyang kainin,
<laughs>
at least maramdaman mo na busog ka.
Busog.
Aray, aray.
Daming kalmot pusa eh.
Balansuri nga tawag niya.
Balance ulit. Sa inyo?
Oo.
Ano ba yung probinsya mo?
Bisaya.
Ah, Bisaya. Kasi marami ng ano.
Di ba ito guys, oh, balansuri. Yung may ano, may yung ano kasi niyan, parang yung tinik niya parang salubong eh.
Aray. Sakit. Dumidikit sa balat eh. Oh.
Tapakan mo yan, oh, para makatawid ka ro.
Hindi.
Okay, hawak ko ngayon. Tama na yan.
Ikaw nga, ikaw.
Tama na yan sa'yo.
Hindi, kulang pa to. Dami kami.
Munta nga ron, oh. Tapakan mo.
Paano ko? Ikaw nga.
Hindi, ako hawak. Panglabnutin mo lahat yan, oh. <laughs> Yan. Sus. Easy as to eat, nilugaw.
Lugaw pa more.
Takot naman tumapak yung kaibigan ko guys. Para namang hindi taga-bundok ito.
Sabi ko lang may maapakan tao eh.
Oh. Oh. Hindi ayos, nakatawid tayo.
O, di ba? Kadami. Kuha ka ng gusto mo.
Kahit balikan natin yung ampalaya bay. Kahit mapait siya, maramdaman mo yung lasa. Di ba? Aray, kinagat na ako.
Gamot sa high blood to eh. Nakakabawas ng dugo.
Ha?
Ito.
Kapabawas ng dugo?
Oo.
Di wow.
Sa mga high blood dyan.
Ayaw ko rin maubos yung dugo ko.
Ha?
Ayaw ko.
Para hindi ka high blood. Ganda ngayon. Minsan-minsan lang naman to eh. Sa isang linggo, isang beses. Pag dalawang linggo, pag isang beses ka to, matuwa ka na. May ulam kang ganito.
Mag-umang kaya tayo ng ano?
Umang.
Bayawak.
Biyawak.
Marunong ako. Oh, may drum doon, oh. Kumakain ka ng bayawak?
Hindi.
Bakit?
Nagkatay dati yung gwardiya dyan ng biyawak. Hindi ko nagtikim kasi nakita ko yung biyawak ng kinatay.
Bakit?
Sarap daw yun. Kaso hindi ko lang natikman.
Sarap yun. Parang manok. Punta tayo sa labas. Bili akong ulam. May isda na kayo ngayon. Ito guys, oh, dami ko na nahablot, oh. Ampalayang ligaw. Kung naligaw ka ng landas, pumunta ka lang ng ampalaya.
Aray.
Okay guys. Dami naming huli oh. Ampalayang ligaw. Uwi na kami. Dilim. Ayun guys, nasa silungan kami ng kawayan. Tabi-tabi po. Kikiraan po. Sa hindi namin nakikita. Puno ng kawayan. Laki oh. Hanggang dito na lang po kasi mahirap yung ano, daanan namin.